Niubos ang ihap sa krimen sa GenSan base sa datos sa gipagawas sa General Santos City Police Office kon G S C P O alang sa tuig twenty twenty-three. Dungan sa gihimong panagpulong, gipresenta ang nahimong datos kalabot sa nahitabong krimen sa GenSan.
Ah, yes ma'am, himbabagyo ta ma'am og pila ka porsyento nga mao nga mga napoy mga almost two hundred incident nga na, naka kuan pud ta, naka uh, nakita po nato ang decrease sa atong crime rate, crime volume diri sa atong lugar sa General Santos City.
Base sa datos, ang total crime sa GenSan ang niubos og setenta y sais ka mga insidente o tres porsyento alang sa tuig dos mil twenty-tres kung ikumpara sa tuig dos mil twenty-two. Kung basehan matod pa ang datos sa Peace and Order Indicator, niubos og dose porsyento ang index crime o ang mga krimen nga sama sa murder, homicide, physical injury, rape, theft, robbery, car theft o motorcycle theft alang sa tuig dos mil twenty-tres. Samtang ang non-index crime o ang mga nakasupak sa lokal nga ordinansa, balaod og mga aksidente sa kadalanan ang niubos sa twenty-tres porsyento sa tuig dos mil twenty-tres kung itandi sa dos mil twenty-two. Ang maong datos ang giuyunan sa pipila ka mga residente sa GenSan. Usa ang ice cream vendor nga si Jerome sa iyang adlaw-adlaw nga pagpanginabuhi, makasulti matod pa siyang luwas ang GenSan.
Wala wala pa wala may nahitabo nga kuan. Kanang nahitabo, mga involved lang gyapon na sa mga eh, dili, dili maayong trabaho.
Samtang duna usab mga dayo ang temporaryong nanimuyo sa syudad ug nakasulting mas luwas pa ang GenSan itandi sa ubang lugar.
Actually, taga Davao ako. Tapos, nagbisita ako dito sa GenSan. Um, mababait yung mga tao dito. Tsaka, malinis. Malinis yung GenSan. Magala sa gabi. Oo. Um, safe naman. Feeling ko safe talaga.
Sumala pa ni Police Colonel Olayvar nga ang pag-ubos sa kaso sa krimen sa GenSan ang resulta matod pa sa pagsuporta sa lokal nga panggamhanan ug sa katawhan nga nihatag og impormasyon o tip aron nga mabatukan ang kriminalidad.
Dako tag pasalamat ma'am sa mga para ninyo ma'am, mga media practitioners, mga stakeholders sa ilang support. Uh, mao nga ganado kayo magtrabaho atong pulis kay daghan kayo mo suporta. Uh, tanang eh, tanan nga mga information hatag, tanan nga mga tips ihatag para ma-resolve ang mga kaso.
In the heart of changing lives, kini si M J Fernandez sa Brigada News GenSan. Brigada News.